Yan, ito po yung ating ayusin ngayon na grass cutter Honda G X thirty-five po ito. Ito po ay bago pa daw. Siguro wala pa sigurong isang linggong nagagamit nila. Ang problema po, malagitik, saka pagka daw po'y namamatay na, pag mainit na, mahirap na daw siyang buhayin. Kaya po yan, i-tune up na po natin diretso kasi malagitik. Yan po yung feeler gauge natin na four tsaka six. Ayan po yung pinang-tune up ko dito para hindi po siya gaanong malagitik. Maliit lang yung kanyang clearance. Ayan po, luwagan po natin yung kanyang rocker arm. Ang pag-tune up po ng mga ganitong grass cutter, kailangan po ay huwag natin mamadaliin. Yan. Ang pag-tune up po niyan, dapat yung sumasabit lang siya ng konti. Hindi po masyadong mahigpit, hindi naman masyadong maluwag. Kailangan ay tamang-tama lang siya. Yan po, kung nakikita nyo, naihigit pa po yung kanyang feeler gauge. Yan, higpit-higpit lang. Kapa-kapain nyo. Pag mag-tune up po kayo, mas magandang may gamit po kayong feeler gauge. Kasi ayan po talaga yung standard ng mga makina. Tsaka dapat po naka top dead center po tayo. Tiningnan ko po yung top dead center niya. Diyan na po sa may ano, spark plug niya. Kaya tinanggal. Kung mapapansin po ninyo, yung spark plug niya po, tinanggal ko po. Yan, sisilipin niyo po dyan kung nakataas na yung kanyang uh, piston. Tapos po yung kanyang rocker arm, dapat gumagalaw yan. Pag po yan ay matigas at hindi gumagalaw, ikot niyo pa pong isa. Pag siya'y gumagalaw na, okay na po yun. Dapat silipin niyo pong maigi sa may piston kung naka-top dead center na siya. Yan po. Higpit-higpit lang po tayo dyan. Ang paghigpit po dyan, yung tamang-tama lang. Baka mas masobrahan natin, masira yung ating mga nut. Mahirap po maghanap ng pyesa ng grass cutter. At ayan naman po, kung nakikita po ninyo yung tinuturo ko dyan, yung ignition coil niya po, Uh, malayo po siya dun sa flywheel. Yung clearance niya po, malaki. Pagka po kasi, ayan po yung sinasabi nila na pagka raw umiinit na, mahirap na raw buhayin. Tsaka pag mainit na siya, namamatay na siya. Kasi po yung clearance niya malaki. Yan po, malaki yung clearance niya. Pagka po malaki ang clearance, pag mainit na yung makina, kulang na po yung uh, electric na po pasok sa kanyang ignition. Yan po. Ang tamang sukat po niyan, twelve millimeter po. Yan, susukatin niyo po ng feeler gauge. Yan po. Yan yung nakikita po yan, oh, feeler gauge. twelve millimeter po yan. Ano, twelve millimeter po. Dalawang twelve millimeter po ang gamitin ninyo. Kasi dalawa po yan. Sisingit nyo po yan dyan sa kabila. Ayan, kung nakikita po ninyo. Napakaluwang po niyan. Parang dalawa sigurong twelve millimeter. Parang twenty-four millimeter yung clearance niya. Kaya pala pagka umiinit, namamatay. Mas mahirap nang buhayin. Ayan po yung problema. Pag yan po yung nagawa ninyo yung grass cutter nyo po, wala pong overheat yan kahit maghapon na gamitin. Pagka po kasi ang clearance yan ay malaki, yan po yung sinasabi na nag-overheat. Hindi nila alam, dyan lang po yan sa clearance na ignition dahil po yan yung nagsusupply ng kuryente. Pagka mainit na, mahina na magbigay ng kuryente dahil nga yung clearance niya malaki. Adjust nyo lang po dyan. Tanggalin nyo po yung, luwagan nyo lang po yung tornilyo niya. Yan po yung kanyang tornilyo. Tapos iipit nyo po dyan yung feeler gauge. Yung dalawang twelve millimeter po ang feeler gauge ang gamitin ninyo. Kung wala naman po kayong feeler gauge, kung ang problema po ng grass cutter nyo ay madalas mag-overheat o pagka siya namamatay mahirap ng buhayin, gamit po kayo ng blade. Putulin nyo po yung blade tapos ipit nyo po dyan. Yung blade po ang gawin ninyong um, feeler gauge. Kasi po ang blade po, twelve millimeter po yan. Swak na swak po yan dyan pag ginamit nyo pong uh, pang feeler gauge. Gamitin nyo po sa clearance. Ano, pukpukin nyo lang po ng konti. Tapos higpitan nyo po. Dapat po mahigpit. Ayan, kung nakikita nyo po, itatiming nyo po yan dun sa may magnet niya. Ayan po, nakikita nyo yung puti. Magnet po yan. Huwag po kayo magta-timing dun sa kabila. Palagi nyo pong tatandaan, itatiming nyo po siya kung nasaan yung kanyang magnet. Kasi dun po sa kabila, masyado pong mababa yun.
Baka pag doon kayo mag-timing eh, sala din. Kaya kailangan po pag magta-timing kayo, nakatutok siya dun sa dalawang magnet. Yan. Ayan yung sinunap natin kanina. Pasensyahan nyo na yung video natin at wala tayong taga-video. Yan po. Punas-punas ng bahagya. Yan, punasan nyo po yung kanyang gilid para matanggal yung dumi. At saka, yung kanya pong mga oil matanggal. Kasi didikitan po natin yan ng uh, gasket maker. Ang ginamit ko po dyan ay Vulcaseal. Yan, Vulcaseal ang ginamit kong gasket maker kasi walang mabila ng gasket, gasket maker. Yan, nabubulol na. Hmm. Huwag niyo pong skip ang video natin. Yan po yung gasket. Ayan po yung Vulcaseal na hawak ko. Yan, sukat-sukat muna tayo. Ito pong ating grass cutter ay uh, Honda G X thirty-five. Pero po itong grass cutter talaga na to, ang, sa pagkakaalam ko po, ang pangalan talaga nito ay C G one thirty-nine F. Ayan po talaga ang pangalan niya. Pero di ko lang alam bakit naging Honda. Siguro Honda rin talaga. Ayan po. Lagyan nyo lang po ng gasket maker. Ayan, Vulcaseal po yan nilagay ko. Kasi mabilis matuyo naman po ang ano eh, Vulcaseal. Ayan, Vulcaseal po yan. Pwede yan. Yung bubong nga eh, nasisilent niya eh. Ano pa kaya? Yan, lagyan nyo lang ng, kailangan maayos yung pagkakalagay nyo ng gasket. Dapat dikit na dikit siya. Ito, mahirap itong panda rin daw. Ayan, susubukan natin yan mamaya kung mahirap pa bang panda rin. Bagong bago po ito. Kung medyo nahaba naman po kayo sa video natin, pwede naman po ninyong i-forward na lang. Yan, pati ito, lagyan natin ng gasket maker. Yan po, Vulcaseal po yan. Pero ang pangalan niya, hindi Vulcaseal. Pero pandikit po yan ng bubong. Pero Vulcaseal din yan, parehas sila eh. Parehas lang naman sila ng Vulcaseal.
Ganyan lang po ang tamang paglagay niya. Hagod-hagod. Hagod-hagod nyo lang. Yan po, ganyan lang. Yan, grabe yung nalagay ko dyan, oh. Talagang takot na takot tumagas. Sa mga nagsasabi po na pwede naman daw hindi nalagyan ng gasket maker. Pero ang sa amin kasi, ang, ang oil seal kasi niyan, yung uh, paper na yan, yan nilalagay nila. Ano lang naman kasi yan eh, parang karaton lang. Kaya yan, madalas tumagas. Kaya kailangan talaga lalagyan niya ng gasket maker. O tinatawag nilang silicone gasket. Yan, mas magandang lalagyan ninyo. Yan, higpit-higpit na dyan tayo. Ang paghihigpit po niyan, side by side yan. Kaya huwag nyo munang itutodong higpit. Kailangan tama-tama lang muna yan, lipat sa kabila. Para ang lapat niya pantay. Ayan po yan. Sa susunod po natin video, mga two-stroke naman ang ayusin natin. Ganyan lang po kasimple mag, uh, mag-ayos ng uh, grass cutter na nag-overheat. Yung sinasabi nilang pag namatay, ang hirap ng buhayin. Tsaka daw sa umaga, sobrang hirap daw talagang paandarin. Makikita natin yan. Yan, higpit-higpit na tayo dyan. Bagong bago pa po yan, oh. Tingnan nyo. Wala pang alikabok. Yan, tingnan ninyo. Ganyan lang. Ang paghigpit dyan, tamang-tama lang. Mas madaling malustre dyan. Pitik-pitik lang ang ano dyan, higpit.
Yan, ganun lang. Napaka-basic. Yan, kabit na natin yung, tanggalin yung feeler gauge. Yan, kabit natin ang spark plug niya. Yan. Yan, tamang higpit lang dyan. Yan, ganun lang ng pagkahigpit. Bakit naman yun sobrang higpit? Yan, kabit na natin. Yan, konting oras na lang po. Aandar na yan. Yan, kapain nyo lang po yung mga wire niya sa loob para hindi siya maipit. Kabilaan po yan. Yan, ganyan lang po ang tamang paghigpit niyan. Yan, Honda. Mister Honda. Lagyan nyo po ng sapin para hindi magasgas. Hindi ko na alam kung paano yung kapit. Yan, ganyan lang. Meron naman po yan ano eh, mga butas. Diyan nyo lang po yan ita isusuot. Yan, lagyan ng tornilyo.
Pag mag-aayos po talaga ako ng ganito, minsan inaabot talaga ng mahigit isang oras. Kasama na po yung, kung tune up lang naman po, madali lang, mga siguro twenty minutes. Kasama na yung pagbaklas kabit. Siguro ayos na ng twenty minutes. O baka hindi nga abutin. Nag-ano pa kasi tayo dyan eh. Nag-adjust pa tayo ng clearance ng ignition niya. Na may tornilyuhan pa po yan dyan sa baba. Sa totoo lang po, yung ganitong grass cutter po, napakatibay po talaga nito. Kasi ganito rin yung mga ginagamit namin na grass cutter dito. Kasi mura lang tong ganitong grass cutter, kaya maraming bumibili. Matibay po talaga, nakikipagsabayan din siya dun sa mga talagang branded. Ano, kung bibili po kayo, swak po ito. Talagang napakatibay. Yung ganito po namin na grass cutter, nasa apat na taon na pero all goods pa. Wala pang napalitan. Ah, kabit na natin. Kamayin mo kasi. Ano, tingnan nyo. Bagong bago. Kahit yung gas tank niya, eh, ano pa eh. Ang linis pa. Ang may-ari po nito ay may talungan, gagamitin sa talungan. Kaso, isang araw pa nang ginagamit ay nagloloko. Kasi nga, sala yung mga clearance niya. Yung valve clearance niya, yung ignition niya, ang layo din ng clearance. Kaya ito, sure ball na to. Ah, tamang higpit-higpit lang tayo dyan. Ah, paano ba yan? Tapos na. Yan, kakargahan po natin yan ng oil. Kasi tinanggal daw nila yung oil. Kasi akala daw nila yung oil ang problema. At may oil naman po tayo dito.
Lagyan lang po natin ng oil. Ayan po yung oil. Tansyahin nyo lang po na makita ninyo sa may kanyang, uh, dyan sa lalagyan ng ano, oil. Dapat malapit na sa bunganga. Yan. Ganyan lang po ang gagawin natin pagka tayo may grass cutter na madalas namamatay tas ang hirap ng buhayin. Ganyan lang po. Ang sinasabi ng overheat. Yan. Karga na po natin ng gasolina. Konti lang kasi syempre. Ang mahal ng gasolina, dapat sila nang bumili. Yan, ganyan lang, tama lang. Yan, ipump po muna natin ang kanyang, uh, may pump yan sa ilalim sa may karburador. Para ilabas ang gasolina. Yan, na lang yung naririnig.